Hello, hello mga katigang. Tanghali na naman, kaya kailangan mananghalian tayo. Ito yung pagkain namin ngayon. Ito, paborito ko ito, tortellini ito kasi masarap ito eh. May mga palapalaman sa loob yan eh, na cheese eh. Meron din kaming garlic bread at saka mahi-mahi. May isda. <laughs> Kaya masaya. Okay. At saka itong soup namin, ewan ko ano ito. Eh, sa caption ko na lang ano. Parang split, ano nakalagay ito, peas. Parang ganun. <laughs> Ewan ko lang kung anong luto naman yung mahi-mahi. Mahi-mahi ay dorado. <laughs> Kaya ngayon, mas maganda yata kung lagyan natin ng konting lemon. Pigaan natin ng konting lemon. Para sa ganon, medyo masarap. Kuha tayo ng lemon. Kumuha ko ng lemon para pigaan natin. Para masarap. Ito, pipigaan natin na ganito. Konti lang naman kasi hindi ako mahilig sa ano, sa maasim. Ayan. Tatlo yung kinuha kong hiwa, kaya lang isa lang ipipiga ko. Mamaya na yung ano, kung titignan natin kung masarap, dadagdagan natin. Ito, ewan ko ano, ewan ko ito. Ito yung pinakagulay namin eh. Root crop siguro ito eh. Tikman natin. Yeah. Mga bagas-bagas. <laughs> Kung kaninong bagas-bagas ito. <laughs> Bagas-bagas eh. Bagas ng ano ito eh. Makikita natin mamaya dun sa ano, sa caption. Masarap. Pero alam mo, talagang ugat-ugat ito eh. Okay, okay mga katigang. Kain na tayo. Bye-bye.